Ang pag-uusapan natin ngayon sa araw na ito, mga kaibigan, ay patungkol doon sa ating TRP. Pag dumating na sa bansang Pilipinas, kung anong oras dapat natin pick upin sa atin pinag-VFSan. Magandang araw sa atin lahat, mga kaibigan. Nandito na naman tayo upang maghatid sa inyo ng mga tips, kaalaman, mga ideas, at impormasyon patungkol dito sa bansang Lithuania. Ang pag-uusapan natin ngayon sa araw na ito, mga kaibigan, ay patungkol doon sa ating TRP. Pag dumating na sa bansang Pilipinas, kung anong oras dapat natin pick upin sa atin pinag-VFSan, no? So, bago tayo magpatuloy, mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na rin ang notification bell all para updated po tayo sa ating mga susunod na mga videos. Don't forget to like and share sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan, upang sila rin ay makapanood sa ating mga videos at magkaroon din po sila ng mga ideas, mga impormasyon, kaalaman patungkol dito sa bansang Lithuania. So tayo po ay magpapatuloy na sa ating pag-uusapan. So kumusta po ang lahat, mga kaibigan, doon po sa mga nag-a-apply patungo po dito sa bansang Lithuania? Kunting tiyaga lang po, mga kaibigan, at kunting tiis lamang, no? Dahil ang pag-a-apply po dito sa bansang Lithuania ay medyo matagal-tagal at mahaba-haba ang proseso. Inaabot po ng 3 months to 4 months. Kung medyo swertihin po tayo, within 2 months, pag dumating na po ang ating TRP, ay makakaalis na po tayo agad. Pero ang iba po, inaabot po yan ng 6 months, no? Kaya kunting tiyaga po sa mga nag-a-apply nating mga kababayan, nating mga kaibigan, patungo po dito sa bansang Lithuania. So, kumusta naman po doon sa mga nag-aantay po ng TRP, no? So, antay-antay lang po tayo, mga kaibigan.
Within 45 days ay mag-i-email po yan si VFS kung na-receive na nila ang ating TRP sa kanilang tanggapan. At kung nag-email na nga po sa inyo si VFS, mga kaibigan, ay pwede nyo na pong kunin yon anytime na kapag nakareceive po kayo ng email na your visa is already received in Manila VFS. So, ibig sabihin, napadala na ni Migris ang inyong TRP at na-receive na nga ni VFS. At sabi ko nga, kahit anong araw, pwede nyo pong kunin yon. At nabanggit ko nga po sa nauna nating vlog, mga kaibigan, huwag po natin kalilimutan ang dokumento po natin na dapat ipakita po doon ay ang tangi pong dadalhin po natin ay ang passport po at saka yung resibo ng pagpa-VFS po natin. Huwag po natin kalilimutan yon dahil yun po ang napaka-importanteng kakailanganin nyo po doon sa pag-claim po ninyo ng
TRP.
No? Kaya doon po sa mga nag-aantay ng TRP, antay-antay lang po tayo within 45 days, no? Kung wala po sa 45 days, hanggang 90 days po yung process po ng TRP po natin. Yun na po yung pinakamatagal, 90 days. At ang pinakamabilis naman po ay 45 days magmula po doon sa pag-VFS po natin, no? Kung minsan, kung maganda-ganda ang process ng ating dokumento, ng ating TRP dito po sa bansang Lithuania, ay wala pa pong 45 days. Minsan nga po ay naipapadala na ang ating TRP sa bansang Pilipinas. Pero pag wala pa pong dumadating within 45 days, ulitin ko, antay lang po tayo, no, mga kaibigan. At good luck po sa inyong lahat, sa mga nag-apply at doon sa nag-aantay ng TRP. Kunting tiyaga po, no? At so pasok na po tayo sa main topic po natin, mga kaibigan. So anong oras nga po dapat pinipick up ang ating TRP at anong oras nga po ang ibinibigay na time ni VFS para po sa pagkuha ng ating TRP? So ang oras lamang po na binibigay ng VFS para pag-claim po ng ating TRP sa kanilang tanggapan ay mula alas 2 ng hapon hanggang alas 4 ng hapon, no? So ulitin ko, mula 2 PM hanggang alas 4 ng hapon, no? Kaya sa mga malalayo po ang pinanggalingan, mga kaibigan, ay nawa mapanood nyo ito at kayo po ay alam nyo na po kung anong oras ang pick-upan ng TRP natin sa VFS. Kaya Sana nagkaroon kayo ng idea para hindi po kayo nagmamadali at alam nyo na po kung anong oras kayo dapat pumunta sa VFS para i-claim ang inyong TRP, no? So, medyo maiksi lang ang ating topic ngayon. Yun lang ang ating pinaka main topic, yung oras lamang ng pagkuha ng ating TRP. Ulitin ko, alas 2 ng hapon hanggang alas 4 ng hapon. So sana nakatulong sa inyo ang ating video ito kahit napakaiksi ay nagkaroon kayo ng ideas, kaalaman at impormasyon patungkol sa pagkuha ng ating TRP sa pinag-VFS natin, no? So actually mga kaibigan, yung mga sinabi ko ay na-topic na natin or napahapyawan na natin sa nauna nating vlog, pero inulit ko muli para doon sa ating mga kababayan na hindi nakapanood ng mga nauna nating vlog, ito ay sana mapanood po ninyo, no? So salamat sa lahat mga kaibigan at nawa ay patuloy ninyong i-subscribe ang ating YouTube channel KuyaRichvlogs at i-share po ninyo para lumawak po ang marating ng ating video para sa ating mga kababayan, para sila ay makapanood dahil alam po natin na marami po ang nag-i-interest na makapunta po dito sa bansang Lithuania na ating mga kababayan o ng kapwa natin OFW dahil ito nga po ay bagong opportunity para sa ating mga Pilipino. So salamat sa lahat mga kababayan, mga kaibigan. Salamat po sa inyo at nawa ay pagpalain kayo at good luck sa pag-apply po ninyo dito sa bansang Lithuania. Nawa ay patuloy kayong ingatan at gabayan lagi ng Panginoon. God bless po sa lahat. Bye-bye po mga kaibigan.